Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang trade ni Zion Williamson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang jackpot nga na po makukuha ang papremyo ng Los Angeles Lakers sa in-season tournament. Napag-usapan na nga po natin mga katrops nung nakaraang araw na ibinulgar na nga po mismo ng Bleacher Report na nagkakaproblema na nga po ang Pelicans sa kanilang batang superstar na si Zion Williamson matapos hindi ito sumunod sa payo nila sa kanya na dapat na nga po nitong i-improve ang kanyang diet at conditioning. Kaya dahil nga po dyan ay may lumabas na rin nga pong balita na kapag hindi pa nga na po nakapasok ngayong season ng New Orleans Pelicans ay ikukonsidera na nga po ng kanilang front office na i-trade o i-offer ito sa ibang kupunan, since dahil nga po sa kanyang ipinapakitang attitude sa kanilang team ay nagiging uncoachable na nga po ito. Kaya posible nga po na gamitin nila ito bilang trade asset upang makakuha sila ng mas magagaling na player na makakatulong sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga na po makukuha ang papremyo ng Los Angeles Lakers sa in-season tournament. Sobrang natuwa nga po mga katrops ang lahat ng mga fans, coaches, players, at N B A analyst ng Los Angeles Lakers matapos sila maging kauna-unahang team na nakakuha ng kampyonato sa in-season tournament. Ayon pa nga po sa naging pahayag ni Coach Darvin Ham sa kanyang interview, sky is the limit nga na po para sa kanilang team ngayon, gayong naipakita na nga po nila kung gaano kalakas ang kanilang lineup. Isang magandang experience rin naman nga daw po ang nakuha ng Lakers sa in-season tournament, gayong nakapagdagdag nga po ito ng experience para sa kanilang kupunan para makapaglaro sa isang competitive na game. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay naipamalas rin naman nga po dito na Anthony Davis kung gaano talaga siya kalakas kapag nagseryoso ito ng laro sa loob ng court. Plus kahit man nga po merong iniindang karamdaman ng kanilang batang player si Austin Reaves bago magsimula ang kanilang laro, ay nagkaroon pa rin nga po ito ng magandang performance na isang magandang senyales para sa kanilang kupunan. Isa pa, bukod nga po sa karangalan na maging kauna-unahang team na nakakuha ng trophy at medal sa in-season tournament, ay makakatanggap rin naman nga po ang bawat player at coaches nila ng at least five hundred thousand dollars. At para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, meron nga po ngayong hawak na seventeen players ng Lakers, plus samahan mo pa ng isang head coach at pitong assistant coaches, kaya posible nga pong abutin ng eleven point six million dollars ang matatanggap ng buong kupunan ng Los Angeles Lakers, o mahigit sa six hundred eleven million pesos matapos sila magkampiyon sa in-season tournament.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.